Medyo mahina yung itong ano ko eh. Medyo ika-ika ba ako. Pagka halimbawa naglakad ako ng medyo malayo-layo, parang bumibilis ako lumakad pero once na umupo ako sandali, balik na naman.
Sumasadsad na yung pa, pa paano yung parang umiigli? Ano?
Hindi ano siya, yung bang, oh parang minsan na yung nahihila ko na, parang ganun ba? Nahi- Nahihila ko ng konti, ano.
Ah, okay. Sumasad, saan banda yung sumasakit siya? Sa tuhod, sa hips?
Mayroong, yung, yung tuhod ko parang rayuma lang to eh. Pero nags, nagsimula, hindi ko alam kung ang dahilan sir na nahulog ako dati sa ano, sa hagdanan.
Mm.
Tapos na nagkaroon ako ng fracture dito sa dulo.
Kaya pala eh.
Pero, pero sir, na-stroke ako.
Upo ka rito. Ay, okay. Sige, upo kayo rito. Sir, kaya pala sir eh.
Pero sir, yung ano ko, hindi, hindi ko kinoncern sa'yo kasi dati sabi ng doktor may M R I o puro okay na at saka yung x-ray. Ngayon, hindi ko dinala yung mga ganon. Kasi ang sinabi ko doon sa text ko, ano eh, left, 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 weak. Pero kung bahala kayo sir, kung kailangan kong magdagdag ng ibabayad para doon sa pakikita mo.
Hindi, hindi na. Wala po kaming ano, wala po kaming ganyan, wala po kaming dagdag ng bayad.
Sir, pasensya ka na. Sorry, sorry. Nagsabi lang ako ng gano'n.
Mm.
Pero hindi ko naman, ano, nasa sa'yo kung paano mo ako gamutin. Pero yun, ang mga kasama yun.
Hindi. Sir, I'm sorry ah. Hindi, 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 hindi ko naman minamasama. Ang ibig ko sabihin, sir, yung bayad sa amin, kung ano yung singil namin, hindi na kami lalagpas doon. Kunyari, one K lang kami.
Mm.
Wala sa inyong sisingil dito kahit kasi, kahit marami kayong kaso, yun ang ibig sabihin nyo.
Oo, oo.
Gawin nyo na sa akin lahat, magdagdag ako. Wala po kayong mang, wala po mang, kahit anong kaso nyo, kahit sampu yung kaso nyo, yun lang po yung pipik-pix na po yun.
Oo. Ah, good. Thank, thank you very, sir, thank, thank you very much.
Wala kaming V I P, V I P, wala kami mga dagdag na kung ano. Kunyari, naayos ko yung kamay nyo, meron pa pala sa paa, naayos ko ulit.
Maraming salamat. Oo.
Pero, master, di pa pala sa balakang.
Ah.
Kahit sampu yung kaso nyo, wala kayong may dadagdag na bayad dito.
Oo. Tama sir, yung sa akin ha, isa pa, yung tuhod ko paminsan-minsan, parang, minsan parang may ugat dito na, minsan, yung parang namamaga, sakit. Minsan palipat-lipat. Ta- tapos ito naman, ngawit na ngawit lagi.
Ito lang, sir. Ito lang naman, sir.
<laughs> Ang dami sakit.
Pag na-cancer kayo, ay wait, sorry, sorry, ma. Pag na-stroke kayo, may tendency talaga yung paa nyo parang hihilahin nyo. Minsan naninigas.
Oo sir, pagkagising ko, minsan matigas minsan eh.
Gumagano, no? Yun po talaga. Hindi po napaliwanag sa inyo. Pangkaraniwan na po yun. Hindi na po nababago yun.
Ayun, hindi yun nawawala.
Nawawala lang yung mga sakit, pero yung...
Yung parang tumitigas.
Yes po, yun po talaga ang ano eh, yun po talaga ang bunga ng stroke. Yung iba naman sa kamay.
Mm. Sir, sir ah, ito dati, ito hindi ito nagalaw, nakagagalaw, at saka ito, nung, nung bago ako ma-stroke ngayon, no?
Gumaganon.
Mga nine days ko bago nagalaw. At saka nagalaw ko siya, medyo parang masakit pa eh, ganun. Hanggang sa trabaho ko ng trabaho, may mga ginagawa ko.
Nag-develop.
Ngayon, one hundred percent ano siya, functional.
Hmm.
Walang ano, walang ah, Baka ito sir, ah, kulang 'to sa exercise or what?
Yun lang sir, yun nga. Hindi po. Brain nerves damage yan, yan na po yan.
Ayan.
Yung mga sakit-sakit lang po yan ang mawawala. Baka kasi mag ayoko kasi kayo mapolso. Basta na-stroke po, sabihin na natin na perfect yung kamay nyo. Sa, sa paa may naiiwan yan. Tumitigas lang siya, gumaganon, pero okay lang. Kaya nga minsan pag naglalakad kayo, siyempre, kakaganon nyo, kaka, kaka, kumbaga, kakalakad nyo ng medyo malayo.
O minsan nano-normal.
Nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng ibang pakiramdam sa ano, sa mga joint natin. Kaya pag umupo kayo, ngalay na ngalay. I mean, may may kirot. Kaya pag tumayo kayo ulit, parang ang hirap naman na.
Oo, oh, pag tumayo ako parang robot na naman, yung parang gano'n ako, oh.
Opo. Tay, pang, ano yun tay, normal na nararamdaman ng stroke po yun eh.
Ayun. Normal 'yun.
Opo. Pero mas maganda, kung magpapa-check up tayo sa sa doktor natin, kung yung may mga family doctor tayo, tatanungin nyo sa kanila kung pangkaraniwan ba yun kasi nagkaroon ako ng stroke before. Yun lang, sasabihin nyo lang din yung mga naging issue nyo before.
Oo. Ang dami ko sir, kani-kanino ako nagpa-check-up hanggang nagsawa na ako. Meron din ako na yung neuro na na napa-check-upan tapos sabi niya sa'kin, "Uminom ka lang ng mga ganito, yung mga" oo, mga gamot, oo, mga gamot, yung pang, ah, kung ano-ano, eh, ang dami ngang gamot na pinabigay sa'kin.
Hmm. Pang ano, pang recovery ng mga nerve. Pero tay, alam nyo, mas maganda yung nangyari sa inyo. Na-stroke kayo pero naka-recover yung ano nyo. Basta hindi kayo lumagpas ng six months. Pag lumagpas na kayo ng six months, kung ano yung naka-recover nyo, yun na po yun. Maaring ang tulong lang ng therapist, ako, tulong, kunyari, ako tulong ko, maaring mawala lang yung ibang pain. Pero yung ganon, yung pagtigas ng paa nyo, yun po yun.
Oo, pagkagising ko minsan tumitigas, eh.
Yun po yun eh.
Ayun, hindi hindi na gumagaling yun.
Yun po yun. Iyan na po yun. Makikita nyo yung ibang stroke.
Oo, may meron nga meron nga akong nakikita mga minsan te tinanong ko, "Ilang taon na 'yan?"
Nakaganon.
Sabi ten years yan nakaganon, oh. Sabi ko, "Hindi mo"
Opo. Kaya mapalad na kayo, yan lang inabot nyo.
sabi ko, "Hindi mo kaya nga i-gano'n, kako parehas lang tayo hindi ko magalaw 'to, eh." Pero bandang huli
Kita mo, nine, nine days pala nakarecover ka na.
Kasi sir yung na-ospital ako dati yung mayroong parang boom, na tapos mayroong diamond na parang plastic.
Mm.
Tinutulungan ko 'to, inaabot ko 'yun. Hanggang sa hanggang sa magalaw ko 'yun.
Eh, kita nyo, dahil, dahil yung motivation nyo, gusto nyo makarecover, kayo mismo gumawa ng paraan, hindi kayo naghantay ng therapist na siyang gagawa. O, dahil maganda yung ano nyo, buong loob nyo, makarecover kayo.
Ah ah, at saka sir mahin mahina talaga 'to.
Yun nga po eh. Kaya nga, bago pa tayo magsimula, sinasabi ko na kagad na pag lumagpas na kayo ng pagka-stroke na six months, yan na po yan.
Oo.
Maaring mawala lang yung mga, yung sinasabi nyo kirot-kirot sa tuhod nyo, yan po, mawala.
Gusto ko sumakay sa bisekleta hindi hindi na ako makasakay hindi nakaka nakaka-bike pa ako, hindi sir nakaka-balance pa ako kasi biker talaga ako dati, stream biker, mountain biker, ah.
Imbalance.
Aakyat ako kung saan-saan, mga bundok, mga Baguio, lahat ng mga ahon, ginagawa ko 'yan. Ngayon naaksidente ako, nahulog ako sa hagdanan.
Katulad niyan, meron din pa kayong fracture. Saan kayo na fracture?
Dito raw sa may pinakabuntot ata eh.
Yung coccyx.
Hindi, ano yung last sacral ba yun? Sacral? Parang sacral.
Sacral iliac.
Yung parang dito ngayon, nung, nung sabi sa akin ng doktor doon sa, sa ano eh, sa trabaho ko sa Europe.
Oh. Coccyx din po ang tawag doon.
Sabi sa akin, sabi ko, anong gagawin dito? Sabi niya, kusang gagaling lang yan.
Mm.
Ngayon, pina-x-ray, x-ray ko, M R I. Wala naman, sabi ng mga doktor na ortho. Sabi niya, wala, wala naman eh.
Kailan po kayo na-disgrasya?
Ano na siya, twenty, ano pa, twenty-nine, ano, twenty nineteen. Pero na-stroke ako twenty twenty. Four months, ano, after, after ng, after na December nangyari, tapos April ako na-stroke.
Okay po. Sige. Reset ko na lang yung katawan niyo tay, ha? Lahat. Pero yung ano, fracture dyan, kung may fracture man yun before, sa pinakadulo, magaling na yun. Five years ago. Wala na yun.
Ah, oo.
Magaling na yun. Pero kung yan, sa edad nyo yan, mm, sa edad nyo yan, kung six months pa lang yung fracture nyo o one year, ay talagang sisiguraduhin ko kayong may x-ray.
Pero minsan, may ngawit siya, may ngawit.
Pero kung lumagpas na ng five years, wala na yan. Totally healed na yan. Hindi na yan madadamage. Kumbaga, ako nang bahala mag-adjust yan. Basta sa coccyx yung tama nyo, ha. Sa sacral iliac.
Sabi yung last, last, ano, sacral.
Sa iliac, dito sa pinakababa. Sa baba yun eh.
Oo. Ah, kasi yung pet ko, mismong parang ito, huling betang, gumanon eh.
Nakaldag talaga yung pinakapuwet nyo.
Oo.
Okay, sige.
Tapos halos parang hindi ako nakabangon nung matagal, nakahiga lang ako sa baba, sa sahig.
Oo.
Nag-aantay ako ng tutulong sa akin, pero walang dumating, kusa ako bumangon. Pero nung nakabangon na ako,
Masakit-sakit na.
hindi pa gano'n, pero kinabukasan sakit. Tapos tsaka yung buong buwan na yon,
Hindi ka makahalos makaga. Tayo.
ha, pagka aakyat ako siya, para akong, para dudu, lalabas yung dumi ko. Wala naman akong ginagawa, umakyat lang ako sa hagdanan.
Eh, naiiri kayo sa bigat eh. Kumbaga, siyempre, yung bigat natin, yun lang.
Oo, yun din yun.
Para kayo naiiri. Siyempre, may damage nga eh. Magre-react yung mga nerve natin doon, mga ligaments, magre-react yun sa sakit. Kaya feeling mo, kala mo, para mong iniiri. Kumbaga, para kang madudumi. Relax lang.
Mm.
Pero yun nga, tay, mas mapalad na kayo sa ibang na-stroke. Sa totoo lang. Kasi kahit pa paano, naka-full recover kayo. Kumbaga, naka-recover kayo ng halos ninety percent. Yung iba, naapektuhan pa yung bibig, yung kamay sarado. Kahit anong gawin, hindi mo maibukas.
Oo.
Eh sa'yo, naibubukas mo naman eh.
Oo. Oo nga eh. Tsaka naka, nakakatrabaho ko sir kahit na anong trabaho.
Ayun nga eh. Malaking bagay tayo.
Kaso lang, siyempre wala naman tatanggap sa akin sa ano eh. Sa trabaho, nabigyan ako ng trabaho. Yung sa bahay lang, nakakagawa ko. Yung sa akin.
Hmm. Eh, galing naman na kayo sa abroad eh. Kahit pa paano, di tanggap naman na yan. Diyan, hayahay na muna tayo sa bahay.
Oo.
Ah, ang sarap. Hmm. Ang dami nun ah. Okay, higa kang patihaya. Tanggalin mo yung shoes mo. Yan, huwag na yung...
Ito yung para may umiipit dito.
Oo, kaliwa't kanan minsan parang may parang may ugat na sumasakit.
Kaliwat kanan. Sige. Uh, Isa pa.
Pagka umakyat ako ng hagdanan, masakit pa rin, eh. Pero hindi sobra, yung parang may nararamdaman ako na
Mamaya testing natin. Ilan taon na kayo ngayon?
sixty-three.
sixty-three.
Oo.
Bata-bata pa. Pero talagang mag-expect na tayo, pag nag-senior citizen tayo, meron na tayong tinatawag na sign of aging, yung mga biglaang kilos, may masakit. Pero hindi siya consistent, kumbaga nawawala-wala rin. Minsan may pain, minsan wala. Yun na yung mga sign of aging.
Ah, ano nga mahilig may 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 hindi ako basta sir na ano, eh, mahilig ako maglakad, eh.
Pag napagod tayo sa paglalakad, pag napagod tayo sa paglalakad, pero alam nyo, the best yun.
Walking.
The best yun. Kahit medyo nasasaktan kayo ng konti, napapawisan kayo, mas lalo tayong, mas magiging ano tayo, mas ma, mas maganda ang epekto nun sa katawan natin.
Pi oo, pinipilit ko talaga. Mm.
Hindi yung naka upo lang tayo, kakain tayo, upo lang, tulog. Eh sigurado mag-expect na tayo ng ano nun, another bad cholesterol, stroke. Kaya kilos-kilos para di pumanaw.
Ah, galaw-galaw. <chuckles>
Galaw-galaw. Tagilid kaya tayo.
Dito?
Tagilid. Opo.
Ibig sabihin sir yung anong tawag ba ro'n, spasm?
Ang spasm na tinatawag, para sa kaalaman nyo, yun yung tinatawag na lamig sa katawan.
Ayun.
For short na kagad. Kumbaga, shortcut na tayo. Muscle spasm, yun yung mga lamig-lamig sa katawan. Yung pagtigas ng mga muscle natin. Yan yun. Lamig-lamig. Pero yung severe muscle spasm, meron kasi yan, level ng severe, yung malala, tigas na talaga. Bunga rin yun ng mga impingement sa loob. Tiya, ibig sabihin may damage kayo sa loob. Tagilid. Pero yung mga muscle, muscle, muscle spasm lang, madali lang yun. Ngawit lang yun, pagod lang sana eh. Pero kung talagang severe na, stiff muscle na kayo, maaaring may na-damage sa inyo sa loob bago kayo nagkaroon ng ganun. Okay. Dapa. Pero yung mga pagod-pagod lang, wala, kayang-kaya yun.
Ay.
Ay, sorry po. Tay, kiss po. Sakto niyo po yung mukha.
Yan, shoot niyo yung mga.
Rivers of Babylon. Mm. Okay. May gumawa ba sa elementary?
Mhm.
Meron talaga siyang magbabago sa dam, sa kilos nyo. Sa kanan malakas, yung kaliwa hindi. Yung kaliwa malakas, yung kaliwa hindi. Ganun talaga. Swerte na natin na i-move na natin, na natutupi na natin. Kahit pa paano, nilalakad natin. Hindi siya tuwid na tuwid. Okay, inhale. Exhale. Wait lang. Diyan lang kayo.
Palagi nyo lang ito tayo, ano. Ito. Itong kaliwa nyo, ito ba yung nangihina? Kahit pa paano, stretch-stretch nyo lang ganyan. one, two, three. one, two, three. Ganun lang. Mabilis lang stretching. Tapos sa paglalakad kasi, talagang magkakaroon kayo ng alay. Kasi minsan, napapansin nyo, tumitigas nga eh. Pag nagkakaganon yung lakad natin, imbalance ng konti, may reflection ng pain yan sa mga joints sa balakang. Kaya pag napahinga kayo, pag tumayo kayo natambay, parang may kirot-kirot ng konti. Pero pag nakakilos na naman kayo, good na naman.
Oo.
Ganun lang po yun. Yun talagang ano nun eh, consequences nun sa ano eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, nung bago tayo magsimula, maaaring maging regular to.
Eh, ah, akala, akala ko nga gagaling na ako sa treadmill. Hanggang sa nagsawa na ako kung ano pinagagawa ko.
Kulang lang kayo sa explanation tayo eh.
Alam mo sir, ah, ah, master, ah, tinigil ko na lahat na. Maano na, mga siguro three years ago na. Tapos mga one year na kinalimutan ko na lahat yung gusto kong gawin. Ngayon na naikwento lang ng kaibigan ko na mayroong meron kang ginamot na pamangkin niya.
Mm. Mm.
Sabi niya, try mo hanapin yun. Sabi niya, hindi ko alam kung anong ano, pangalan. Tsaka sabi niya, tingnan mo na yung three M. Na tinignan kita sa YouTube.
Mm. Ayun nga, kaya kong explain sa inyo yan, yung mga bagay-bagay na nangyayari sa inyo. Ayan, yung magang mangyayari sa kanya, reset. Mga magalaw-galaw, magalaw-galaw ulit yung mga joint-joint nyo. Yan. Kahit pa paano malaking epekto yun. Hindi man ngayon, three to four days, mas malaking bagay. Minsan kasi hindi na kagad nawawala ng ano, yung pagkaipit. Pero marami akong ginagamot dito talaga na hindi makalakad ng maayos, pero naayos na po.
Mm, nakita, nakita ko iba.
Kasi, upo kayo. Yun talaga ang nangyayari. Nasisira yung mga disc natin. Kaya naman natin i-explain yan.
Ito, ito la, lagi ako nangangawit.
Sige.
Yung awit ng awit ba na yung parang muscle na may mga Ngalay na.
Kumikirot-kirot pa.
Ngalay, ngalay na ngalay pagka umaga. Pero pag naigalaw ko na sa maghapon, parang okay na siya. Pero halos araw-araw, kada nahi, humihiga ako, parang ngawit na ngawit yung muscle. Pa- parang mayroong, ano ba yung sabi ko?
May problema. May naiipit.
Parang may naipit.
Pero kanina tumunog na to rito eh. Oo, siyempre natin. Tingnan natin. Mamaya.
Wala na palang pag-asa yung lakad na matulin.
I- iyan na po yung ano nyo eh. Sabi ko nga sa inyo tayo, buti nga nakarecover kayo. Kahit papano ninety percent or eighty-five percent. Malaking bagay na nakakalakad kayo ng padiretso eh. Meron lang konting kiwal.
O pagka yung tumatagal ang lakad ko, nakakabilang ko ng isang oras, gumaganda lakad ko.
Mm.
Tsaka nung may mga iba pa akong gina- pinagawa dati, yung parang ego, yung nagpapalinis ako ng dugo, ah, yung tubig, na napalinis ko. Yun, yung katagalan nun, nag-ano eh, gum- gumaganda yung lakad ko.
Tingin pang konting bro.
Ngayon, sabi ng doktor, sa, sa brain daw,
Napalitan. Napalitan yung mga... Opo, brain damage po talaga yan eh. Brain nerves.
sabi niya, ito yung part, ito yung part na ano, mayroon siya pinakita sa akin.
Mga artery natin yan. Blood clot.
Oo, sabi niya, ito yun eh. Sabi niya, kailangan na to. Masyadong, masyadong malaki, sabi niya.
Matunaw.
Ngayon, hindi ko naman kayang i-maintain yung ibon na ano, yung yung parang ano nila, parang therapy. Napakamahal.
Pero kita nyo naman oh. Kaya nyo naman eh. Sa sarili nyo lang eh.
Nagagawa ko lahat ng gusto kong gawin.
O yun nga, eh, yun po yung pinakamaganda sa atin.
Ang o, ang ano ko lang yung sabi ko yung gusto kong bumalik yung lakas ko. Kung, kung kaya pa ibalik.
Tay, bago. Ako talaga, gusto ko talaga amin. Sabihin ko na sa inyo yung ano eh. Kumbaga, para hindi kayo ma-false hope.
Ano gumagawa dun?
Ha?
Wala.
Para hindi kayo ma-false hope. Kumbaga, yan na yun eh. Kasi pag sinabi ko pa sa inyo, ante, kaya ko yan. Aasa kayo ngayon. Magtatampo kayo ngayon. Puta. Nakakadalawang balik na ako, nakakatatlong balik, wala nangyayari. Nawala ngayon dito, pero yung talagang ganun, yun pa rin at yun.
Nandun pa rin. Nandun pa rin.
Kaya nga kayo mismo, sabi nyo, nag-intense ano na kayo eh. Lahat na, sinubukan nyo.
Oo.
Ilang taon na, tatlong taon, tinigil nyo.
I- ilang therapy, mga kung ano-ano, mga impos yung mga yung mga imposible sir, kamukha yung ano, yung hyperbaric, yung one hundred percent oxygen, talagang wala, lahat na.
Ganun pa rin. Kulang lang, tay, ang... Okay na nyo, lahat na tinry nyo. Alam nyo, para mawala na yung agam-agam nyo sa isip.
Gumastos lang ako ng napakarami.
Kaya nga ako, in-explain ko na sa inyo ng ganun.
Oo.
Kasi yun na po talaga yun.
Okay.
Yun na po talaga yun. Para mawala rin eh, magkaroon na rin kayo ng peace of mind.
Oo.
Kumbaga, kung ano yung nagagawa nyo rin, yun ang i-enjoy nyo lang.
Ibig sabihin, hindi ko na hanapin yun.
Opo, i-enjoy nyo lang yung ano.
Pero nakakasakay pa ako sa bisikleta, pero hindi lang hindi lang yung normal na yung ma- ma- malakas yung talagang kaliwa na nakabitin na gano'n.
Eh, kaya nga, enjoy natin yun. Kagaya noon na talaga.
Eh ngayon parang Kailangan pababa muna bago ako maka-pedal eh. Pero pag yung maliit lang na medyo ahon, hindi kaya. Kailangan yung
Ito lang magiging exercise nyo. Ito lang madadagdag nyo. Hawak kayo rito. Tay, hawak kayo rito. Ganito lang magiging exercise nyo madadagdag. Hawak kayo dyan. Ganyan. Ganito. Sige, hawak kayo. Mm. Tuurin nyo yung hangin. Di ba hindi kayo makaangat ng pedal?
Ayan.
Yan lang palagi nyo mamasa. Para lang kayo nagbabike dyan.
Ito naman, na todo, todo ko to nagagawa lahat ng ano.
Yan lang magiging exercise nyo.
Lahat ng ano, lahat.
Para hindi na kayo gumastos, self-exercise. Mas malaking bagay. Pag napapawisan kayo, hindi kayo ulit may stroke. Okay, tay? Tay, gusto ko kasi ma-explain ko sa inyo ng maayos para ma magiging yung bagabag nyo sa kaisipan nyo na ay, sayang lang ginastos ko, sayang yung ganito.
Ayos, ayos, ah, salamat. Oo. At, at, at saka, siyempre, hindi, hindi ko naman yun sasabihin sa inyo, pero, siyempre, uh, umaasa din ako na kung baka mapa, mapa, ma, manumbalik pa yung ano, yung hinahanap ko.
May Opo.
Siyempre, iba yung bumalik yung lakas mo, di ba?
Oo, eh ako gusto ko rin naman.